Ayan guys, hello po. Ayan, magandang araw po. Kami po ay pupunta dito sa Kawayanan. Kami po ay mangunguha ng gagawaing walis. Kasi po wala na kaming walis doon sa bahay. Tsaka po yung mga sina ate po ay ano, wala na ring walis. Mabilis po sa kanila ang walis. Kasi malapad po yung walisin. Kaya po kawayanan. Kami ay papasok din sa loob ng kawayanan at nandini po kasi yung mga kukuhaning walis. At ari po si Daddy oh, may dalang ano, din sa unahan ko. May dala siyang ano po, yung hagdanan para po gagamiting hagdan. Ayan po. Oh. Ayan, ang maraming ano, laglag sa kalye po yan. Puro po yan. Yan po ay ano, highway. Ayan po, oh. Puro po yan. Mga dahon ng kawayan. Ayan, din po kami papasok. Ayan, dyan po, oh. Papasok. Ayan. Kami po ay pupunta doon sa kawayanan para po kami ay manguha ng ano, gagamitin naming walis. Gagawing walis. Ayan, dyan po. Hinahawanan ang daan para po kami ay ano, makadaan. Mamaya po ay ano, dito ulit kami dadaan mamaya. Ayan po. Ayan guys, nandito na kami sa loob ng kawayanan. Ayan. Ito kami sa baba, sa medyo malapit na kami sa ilat. Ayan na po ang ilat. Oh. Ayan po, dyan sa may kawayan na yan, nandyan po yung ilat. Ayan po dyan. Sa babang yan. Ilat na po yan. Ayan po si Daddy, oh. Aakyat siya doon sa kanyang hagdang dala. Tapos, manguha na po kami ng pang gagawing walis. Ayan. Oh. Ayan po, oh. Tapos, yan po ay, yan ay ano ni Daddy. Yayasyasin para po ilalagay sa ano, doon na lang po gagawin sa bahay, sa bayan. Ilalagay po yan sa sako. May dala po ako sako dito. Ayan, oh. Ayan. May dala po ako sako dyan. Ito po ihahakutin ko dito. Dito po magyayasyas yan dyan. Mamaya po ilalagay naman sa sako. Ayan. Puputol na po si Daddy dyan. Para ano. Hahakutin ko naman po ito. Hihilahin ko papunta dito. Ayan. Diyan.
Ito po, oh. Hilahin natin para mamaya ay yayasyasin. Ayan. Diyan. Hilahin ko po dyan. Tapos mamaya po iyayasyasin ni Daddy para ilalagay po sa sako. Para po madali pag-akyat. Mahirap pong maghila ng ganyan. Pagka dumaan dyan sa kawayanan. Ayan po, oh, dadaanan namin mamaya. Diyan po kami mamaya dadaan. Ayan, oh. Kadalwa na si Daddy. Ayan guys, oh. Nilalaslas na, oh. Inaalis na sa, ano, sa tangkay. At ayan po ilalagay sa sako. Ito, oh, naka lima pong ano yan, palapa. Marami na po yan, magagawang walis. Ayan, oh. Ang isa po niyan eh, pag ano eh, malaki ng walis. Maganda po yan, mas matibay po yan kaysa walis tingting, yung tingting ng nyog.
Ang piraso nito, isang walis.
Ang isang ganyan po, isa ng walis. Oh. Kasi malalaki po ang tingting niyan. Oh, maganda po yan, malalaki, matibay pa.
Mga nakunat.
Pagkatapos po yung kayasan, tutuyuin muna. Ayan po, oh. Ang ganda. Yan. Tapos ilalagay ko po yan sa sako. Pag po, ano, natapos, anuhin. Pag natapos ni Daddy ang tangkay. Pwede pa Daddy yung mahaba-haba pa.
Huwag isasama yung maiksi.
Ayan, oh.
Iwalay mo na. Sasako mo.
Maganda po at ano, mahahaba. Mahaba din po ang walis niyan.
Para hindi nakakakuba.
Ayan. Pag po maiksi ang walis ay nakakakuba ng magwalis. Mas maganda pagka po ano, oh, naka-slender body, nakatayo. Ayan, oh. Gaganyanin po lahat yan bago po ilalagay sa sako. Ayan, oh.
Ito lang.
Ayan. Lahat po yan ay gaganunin bago ilalagay sa sako. Ayan. Isilid na natin sa sako ang ating gagawing walis. Ayan po, oh. Isilid ko na to. Huwag na itong maiksi. Ko na isinasama maiksi.
Ayan, lahat po i-ganyan natin para pagdating sa bayan, gagawin na lang ang kakayasan. Ayan guys, oh, isang sako plus isang sako pa ulit. Ayan oh, dalawang sako yan oh. Ayan oh. Anim na palapa po ang aming nakuha. Ayan po oh. Dalawang sako. Ayan, tig-isa po kami ni Daddy dyan pagbuhat, paakyat. Hanggang sa makarating kami doon sa may kalsada. Yan po ang aming gagawing walis.
Yan ang dada. Yan, diyan kami dada. Paahon na yan.
Tapos ayan, dyan po kami dadaan, paahon, hanggang kami po ay makarating doon sa tabi ng kalsada. Ayan po ang aming mga kasama. Oh.
Mga bodyguard.
Nandyan. Ayun pa ang isa.
Mga malaki.
Ito. Ayan. Kami may dalang tubig at mainit din sa kawayanan. Nakakauhaw po. Ayan oh. Sa itaas po ay mahangin. Din eh, hindi. Sa loob po ng kawayanan, mainit. Ayan po.
Kahit sa akin.
Ano? Iharap ko na din eh. Ano na yan? Lakad. Lalakad tayo. Lalakad tayo eh. Hi! Nakaahon na kami. Ito na ang aming mahiwagang ano, gawaing walis. Kita ang aking puwet dyan. Ay, dapat sa una ka. Tama na, tindog na.